So yun. Good afternoon, mga pare ko, mare ko. It's me. So time check is 5:17, mga pare ko, mare ko. So yun na nga, mga pare ko, mare ko. Hindi muna ako nag-video kanina sa biyahe dahil panay ubo ko. Tsaka sobrang sama talaga ng pakiramdam ko, mga pare ko, mare ko. Parang wala akong gana mag-video kanina sa biyahe. Tapos, ayun, nag-focus lang muna ako sa ano. <coughs> Saan ba nag-focus? Nag-focus muna ako sa deliver ko, mga pare ko, mare ko. Hindi muna ako nag-video. Ngayon ako nag-video, mga pare ko, mare ko. Dito sa office na nila Roda. Kararating ko lang din kasi. Nakarating ako kanina, 5:04, nandito na ako. Sobrang aga ko, di ba? Always kasi umaga rito, mga pare ko, mare ko. So yun na nga, mga pare ko. Isa mga pakiramdam ko. Parang kagabi pa lang, nilalagnat na ako sa inuubo. <coughs> Yung, wala, uso yung sakit ngayon, mga pare ko, mare ko, eh. So yun nga, mga pare ko, mare ko, eh. So ano pakiramdam natin? Nakainom na rin ako ng gamot kagabi, tsaka kanina umaga. So yun nga. So yun nga, mga pare ko, mare ko, eh. Ngayon, nandito ako sa office nila, naghihintay ako mag-uwian nila. So, sobrang sama ng pakiramdam ko ngayon, mga pare ko. Parang tinutusok ng buong katawan ko ng karayom. Tapos ang init ng pakiramdam ko. Tapos inuubo pa. Ano eh, uso talaga ngayon yung, ano? Anong ano yan? Yung influensya ba yun? Influensya ba? Hindi ko alam kung influensya eh. O flu. Basta flu, ganun. Buti hindi ako sinipon, mga pare ko. Inuubo lang ako talaga ako. So ngayon, sama, ano, wala akong magpahinga. Sabi nga ng girlfriend ko, eh, huwag na daw ako lumabas. Sabi ko, wala, kailangan ko lumabas eh. Hindi pa pwedeng hindi eh, kasi wala tayong panggagastos. Especially wala tayong bibigay kila mama. Yan. Hindi tayo lumabas, mga pare ko. So yun na nga, mga pare ko, bumiyaya ako kanina. Okay naman, goods naman. Tapos umulan na naman kanina, mga pare ko, mare ko. So umulan siya kanina is 3:45, nasa Caloocan ako, doon ako nag-drop. Umulan doon, mga pare, sobrang lakas. Di ako nagkapote, ginawa ko, sumilong na lang ako sa 7-Eleven doon. Kasi sama na pakiramdam mo, kahit magkapote ako, mababasa rin ako. Dahil sa pawis, matutuyuan ako. May naka-long sleeve pa ako, mga pare ko. So yun nga. Ayun, okay naman, goods naman yung deliver kanina. Kumita naman tayo kahit papaano. Nag-Manila na nga ako eh. Doon na ako kumuha ng booking. Doon na ako nagpunta. Pagkatapos dito sa, umikot ako ng area ng Navotas, tsaka Malabon.
So, yun nga. Umikot ako doon. Umikot ako sa area ng Malabon, tapos Navotas, Malabon, tapos nag, ano ako, Navotas, Manila. Yun, doon ako kumuha ng mga booking, mga pare ko, mare ko, Binondo. Tapos mag, ano doon is, gano'n naman ako, Manila to Caloocan, yun na. Doon na yun, umulan na doon. Yun, basta yun na yun, yun na yung mga nangyari, mga pare ko, mare ko. Hindi ko lang sinabi yun. <coughs> So, yun. Ito, waiting na lang sa pag-uwi nila Roda. Medyo matagal-tagal pa. So, yun mga pare ko, mare ko, pasensya na kayo. Hindi ako makakapag-upload. Ito lang ang upload natin ngayon. Hindi ako makapag-upload. So, yung ibang mga video kasi i-edit ko pa. Mga pare ko, mare ko. Abangan nyo na lang yung iba kong mga video, mga pare ko, sa mga susunod. Abangan nyo, mga pare ko. So, yun mga pare ko. Ano pa ba? Ano ba sasabihin natin? Ano pa ba? Ang mukha na yan, no? Sino ba naman di mahuhumaling? Alam mo, ganda boses, eh, no? Oh, mahilig lang talaga makinig ng mga ano, kanta. Mahilig ako kumanta. Pero hindi ako marunong kumanta, mga pare, mga koy. Ayun yung totoo. So, yun nga, mga pare, mga koy. Waiting na lang kayo sa mga ano, mga susunod kong video, mga pare, mga koy. So, thank you sa inyo sa walang sawang panonood. Patuloy lang kayo manood dyan, mga pare, mga koy. Huwag kayo magsawa sa mga ganitong mukha. Yan. Tapos ang gawin natin, no? So, yun na nga. Huwag na natin ubos yung ano. Basta matapos lang natin. Yun naman. Wala eh. Ganyan talaga tayo eh. Lagi natin. So yun nga mga pare ko, huwag kayo magsawang manood sa mga video ko. Mga pare ko, thank you so much sa inyo sa panonood. Stay lang kayo dyan mga pare ko. At hindi ka pa nanonood sa video ko mga pare ko, follow mo na ako sa Facebook. Biyaheng mga page natin, nakalimutan na natin. <laughs> Wala, ano isip ko ngayon eh. Sa mga parang yun. Follow nyo ako sa Facebook page ko, yung Byaheng Malapit Lang. Sa YouTube, mga pare ko, mga pare ko. Ganun din, yung Byaheng Malapit Lang. Subscribe kayo dyan, follow and like, and share, mga pare ko, mga pare ko. So, yun mga pare ko. Huwag niyo kalimutan mag-follow ah. Mag-subscribe sa Facebook at sa YouTube, mga pare ko. So, yun mga pare ko. Dito na natin tatapusin. Kita na lang tayo sa susunod na vlog natin, mga pare ko. So, see you, see you sa susunod na vlog, mga pare ko. Praying na gumaling agad ako. Umayos agad yung pakiramdam ko, mga pare ko. So, see you na lang sa susunod na vlog natin, mga pare ko. In 3, 2, 1.